Ngayon mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay atin pong isusumada ang atin pong petsa para po ngayong April 1, 2024. At sa ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito po tayo sa ating sumada para po ngayong April 1. Ayan, dito tayo sa April. Yan po ay 4. At A1 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang po muna natin yung mga numerong ito. At ngayon po ay isa-isang sumada lang po ang gagawin natin muna. At ayan, dito tayo sa 4. Ayan, 0 plus 4 is 4. 0 plus 1 is 1. At 2 plus 4 is 6. Ayan, dito rin po sa bandang gitna. 4 plus 1 is 5. At 1 plus 6 is 7. Ganun din po sa bandang baba. 5 plus 7 is 12. Ito po ang ating unang numero. Meron po tayong 12. At yung pangalawang numero naman po natin, kapares po natin numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. 4 plus 1 plus 6 is 11. Yan po ang ating pangalawang numero, yung kapares nating numero. Meron tayong 11. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. 11, 12 o kaya may 12, 11. Pwede pwede na rin po yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, 11 at saka 12, yan, simplify muna natin yan bago natin sila isumada. Dito po sa 11, ayan, 1 plus 1 is 2. At dito sa 12 naman ay 1 plus 2 is 3. Yan po yung isusumada natin, 2 at saka 3. Unahin natin ang 2, kunin muna natin yung 11. Sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin po dito yung 20, sumada 20. 2 plus 0 is 2. Pwede rin yung 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11 at 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, at dito naman po tayo sa 3. Dito naman po sa 3, kunin muna natin itong 12. Sumada 12, 1 plus 2 is 3. Pwede rin po dyan yung 30. Sumada 30, 3 plus 0 is 3. Pwede rin po yung 21, sumada 21.
2 plus 1 is 3 at 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin nakuha na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong April 1. Ayan, meron tayo ditong 2, 11, 20, 38, 29, 3, 12, 30, 21 at 39. Ayan mga idol, ganun pa rin po yan. Rumble lang natin yung mga numero ito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, at sa atin pong sample, kinuha natin ang 29, 29 and 12, 11 at 21, at 3 and 20. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung okay lang sa inyo, nagustuhan niyo naman po sila, pwede rin po natin itong matayaan. Ayan, pwede rin po tayong magdagdag o dito po sa taas kumuha. Kayo na lang po yung pumili dito kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. Ayan, dito po sa mga sample natin yan, ay pwedeng-pwedeng pong matayan itong mga ito. Meron tayo dito 29-12, 11-21 at 3-20. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numero na pwede nating pagpilian sa ating sumada para po ngayong April 1. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April 1, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.